For this video ay bibili natin lahat ng nasa menu ng Krispy Kreme. Simula sa kanilang napakasarap na honey glazed donuts hanggat sa iba't ibang flavors ng donuts nila, kape, at marami pang iba. Lahat yan ay matitikman natin ngayon. Ano favorite mong donut?
Strawberry. Depende sa brand ng donut ha.
Ano ba favorite mong brand ng donut?
Jayco, Al Capone. Tsaka yung strawberry nila.
Akala ko Aiko kasi ako yung favorite mo.
Para-paraan, yan ka na naman.
Ah. Tara.
Okay guys, so nandito na kami sa labas ng Krispy Kreme Donuts and Coffee. Nakakatuwa kasi nakikita namin ngayon sa loob, meron silang mga bagong flavors ng drinks and ng donut. May mga M&M, may mga Barbie.
Ay, oo. Tapos, naamoy na yung kape from here.
At nako, mahilig si Jai at itong editor kong nagsushoot ngayon na si Rickmon sa kape. Kaya excited na ako. Pasukin na natin.
Let's go.
Let's go. Ay, kilala ko na yung madam.
Hello po.
Hi, Miss Eileen. Available naman po lahat ng donuts nyo ngayon. So, sige po, order po kami ng lahat. One of everything.
Sure, sir.
Ako, sure po.
In a box of 12 po ba, sir? Or in a box of 6?
12 na po. Tapos isang puro glaze lang. Box of 6 naman yung glaze.
Ang dami nito, oh. Yung strawberry, dapat ito na lang kinuha natin eh.
<laughs>
Apo, pwede po bang palitan? Thank you.
<laughs>
Ito po, oh.
Favorite niya kasi yung strawberry sprinkle. Tapos po, yung coffee, itong mga chillers na lang.
Shake ah.
Ayan na lang po lahat.
Opo. Guys, hindi namin in-order yung lahat ng hot beverages kasi sobrang dami na ng kape. Pero lahat ng chillers ay in-order namin. Sa hot ay dalawa lang. So sa tingin mo magkano gagastusin natin?
Siguro nasa 2,500.
2,800. So sino kaya magiging tama?
Dami na. <laughs>
Ang haba na. Si ate nagpa-punch na ulit na nagpa-punch.
Wow.
1,870 pesos.
<laughs> Mali tayong dalawa.
Wow.
Okay guys, so ang total natin is 1,870. Pero hindi pa kasi nasasama yung honey glaze dyan. So nag-order rin ako ng box of 6 na honey glaze, which is 219 pesos. So ang total natin is more or less 2,100 pesos lahat. Okay guys, so ito na lahat ng menu na nasa Krispy Kreme. Uwi na tayo at simulan na natin lumafang. Okay guys, so kakarating lang namin ngayon sa bahay ni Jajay. And here is everything from the menu ng Krispy Kreme. As you can see, meron yung original at nagpasikat sa kanila na honey glazed donuts.
Wow.
Meron ding mga iba't ibang klaseng flavors plus yung mga limited edition na ngayon lang ilalabas sa Krispy Kreme. Hanggang this month na lang, so very limited and syempre nakaka-excite. Tikman yan. Meron din pala tayong bites para sa mga diet.
Ah, talaga?
Hindi, para kasi hindi masyado marami makakain.
Ah, okay.
Meron din tayong mga coffee and yung mga drinks nila. Yan. Iba't ibang klase.
Yes.
May hot, may cold. Meron rin yung mga limited style katulad ng...
Yung hot sa akin to. <laughs>
Oo, kay Jai lang yung hot. Katulad ng Barbie. And I'm so excited na matikman ngayon. So kung coffee and donut lover kayo, exciting to at sabayan nyo na kami. So this is mine, the honey glaze. Ito yung hinahanap-hanap ko pag sinabing honey glaze, Krispy Kreme agad yung nasa isip ko.
Glazed with lots of sugar. Ang shiny niya at ang ganda ng texture niya. Ang gusto ko sa Krispy Kreme, sobrang lambot ng dough niya. And yan, oh.
Totoo. Ito na lang unahin ko, my favorite strawberry sprinkles.
Siyempre, kanina pa niya minamata.
Alam mo ba, may kwento lang ako. Parang nakatikim ako nito ng Krispy Kreme college na ako. Kasi hindi ko alam kung ano tong Krispy Kreme na to. Tapos parang sabi ko, ang mahal, ganun. Oo nga.
Totoo naman, medyo pricey Starbucks.
So, nung napag-ipunan ko na, simula ko na kumain ng Krispy Kreme.
At nagustuhan mo. Ito naman lang parang yung itsura niya, ano, para siya yung sa The Simpsons. So this is the strawberry, tas meron siyang mga, ano tawag dyan?
Sprinkles.
Sprinkles.
Kasi isa siyang <laughs> strawberry sprinkles.
Yes! I explaining this him.
Oo. Tapos ito yung pinapalit ako kay ate kasi ito yung may maraming ano, flavor ng strawberry. So, let's try it.
Let's try. Tikim lang. Cheers.
The best strawberry sprinkles.
The best honey glaze for me. Grabe, ang tamis, pero ang lambot ng bread. Punong-puno ng sugar.
Masarap sila pero sobrang tamis.
Kung mahilig ka sa matamis, perfect sa'yo ito. This is heaven.
Kakainin ko ito may off-cam. Akin to. Bigay ko na lang.
So yan, walang agaw. For me, the honey glaze, 10 out of 10 donut is the best donut for me ever.
Favorite mo yan?
Parang ikaw. Next, I will try the Dark Forest Chocolate Charot.
Grabe, sobrang kapal.
Oh, hindi ko alam. Ilagay na lang ni Rick yung pangalan nito. Pero para siyang chocolate na donut. Na sobrang kapal ng chocolate. Para siyang gulong.
<laughs> This is Cafe Cream Hot.
<laughs>
Every time na pumupunta ako sa Krispy Kreme, ito yung kape na in-order ko.
Yung to-go coffee mo.
Yes.
Tapos meron pa silang pa-message kay Jai, oh. Good.
Good to see you. Please come back. Umorder ka pa ng marami.
Wala, walang ganun. <laughs> Walang ganun. <clears throat>
<laughs> Ang akin naman, titikman ko is, actually hindi ko alam yung mga pangalan niya, pati itsura niya. Hindi ko alam kung peanut butter ba to or kung ano. Tapos parang ito parang glaze na pinatigas.
Ano to? Parang bake glazed donut.
Bake.
Bake glazed donut.
Sige.
So, cheers.
Ito naman, tikman natin. Cheers! Ang kapal niya.
Grabe! Pati yung loob chocolate na chocolate na ba?
Grabe nga. Dark forest talaga. Dark forest ba yun?
Hindi ko alam. Invento ko lang.
Kasi wala ako iba in-order sa Krispy Kreme, kundi ito lang, strawberry at ito. So ito hindi ko alam kung anong lasa, pero ang sarap niya, hindi siya matamis.
We?
Opo, kung ano man to. Tapos tignan niyo yung loob niya, hindi siya hangin. Puro talaga siya bread, puro siya dough.
May laman talaga.
Oo. Di mama.
What is that?
Tapos buhaghag siya, di ba?
Parang muffin yung laman.
Oo, parang ganun. Pero ang sarap, di ba?
Matamis siya pero hindi sobra. Not bad.
Ang sarap nito, ah.
Maliit lang.
Mmm!
Ang sarap.
Melts in your mouth. Oh.
Not in your hand. <laughs>
<laughs> Hindi, masarap siya. Ang sarap ng chocolate niya. Hindi siya usual chocolate. Ang sarap. In fairness, ah. Sobra kong ignorante sa mga flavor kasi nga hindi naman ako kumakain palagi ng ganito.
Same. Hindi rin ako ma-donut, pero marami sa inyo nagre-request ng donut, kaya ito na. Next!
I'll try this one.
Kasi hindi natin alam yung mga pangalan. Mag-imbento ko ng pangalan yan.
Peanut brittle.
Ito, ayan.
Harina on top.
Snow nut. Corny ko.
Corny nga eh. <laughs>
<laughs> Snow donut. Ah, cheers.
Okay, cheers. Hindi din tumatamis. Ang sarap.
Ito hindi matamis. Para siyang sa Dunkin' Donut.
Ay, meron siyang ano, feeling.
May feeling mo. Ang sarap ng feeling mo.
Nag-miss ko yun.
Oo nga.
Ang sarap nito, love, kasi ano siya. Tama yung hula ko, it's peanut.
Wow.
Yung peanut niya, meron pa siyang parang sugar bago ilagay yung peanut. So, dun didikit yung mani. Makalat lang.
Wow, ang sarap nito. Hindi, para siya yung donut sa Dunkin' Donut. Pero, sarap ng feeling niya. It's very tasty. Tsaka hindi masyado madami yung powder niya. Just the right amount.
May aso ako nag-aantay sa baba. <laughs>
Okay, next. Gusto ko i-try itong ano nila eh, na curious ako sa Barbie.
Barbie, sige.
Ano kaya ang lasa nito at anong kakaibang sensation na ibibigay sa'yo pag natikman mo ang Barbie drink ng Krispy Kreme. Meron pa siyang Barbie, oh. Edible ba tong Barbie na to?
<laughs> Edible yan. Eh, kasi gumanon ka, bukas naman.
Ano? Oo, bukas na pala.
Love, sige nga, love, parang ang sarap ng itsura niya.
Parang siyang cotton candy.
Yun nga yung pangalan niya.
Correct. Ah.
Ay, nako, gusto ni Jai ng cotton candy.
How was it? How does it taste?
Ay, Barbie! Sabi ko na! Sarap niya, lasang cotton candy.
Grabe, ang tamis. <laughs> Masarap siya.
Lasang-lasa na cotton candy drink siya.
Para siyang tinunaw na cotton candy, no? In fairness, Krispy Kreme, ang sarap niya.
Galing ng invention niyo.
Kasi matagal ko na siya nakikita. Nung nagbulakan pa nga tayo, di ba?
Wait lang.
Tapos sabi ko, ang cute.
Barbie cotton candy with sprinklers, with whipped cream.
Ang cute!
Matamis siya sobra, pero lasang-lasa mas yung cotton candy. Para siyang cotton candy in a drink. And it's good.
Yes.
Excuse me.
Fairness. Ako, try ko naman yung strawberry.
Strawberry drink?
Apo. Let's taste. Masarap. Meron siyang aftertaste. Tapos hindi rin siya masyado matamis.
Oo nga.
Unlike dito sa cotton candy. Uy, masarap to ah.
Strawberry?
Oo.
O, sa'yo na to.
Akin yan.
Ayan yan. Parang ako.
Game, next. Love, huwag ka nang bumanat ng ganun.
<laughs> Wala sa timing.
Wala, tsaka ang off ng banat mo. Parang ako.
Hindi, yun nga yung purpose. Okay, next. Bago tayo mag-try ng iba pang drinks, stick with the donut kasi yung panlasa ko medyo na ano na. Ito, isa to sa pinakakilala rin sa Krispy Kreme, di ba?
Ano yan?
Choco on top.
Ano ba yan? Kilala pero hindi mo alam.
Rick, ikaw na bahala. I believe na may feeling to sa loob kasi may butas siya.
Baka chocolate yung ano, feeling.
Yes. And you try.
Ako, I'm gonna try the limited edition donut. Ito yung nakita ko na once sa Facebook na yung loob niya.
Puro M&M. Yun nga lang.
Ganito din. Puro M&M.
Pakita mo yung butas. May M&M na.
Ayan na. Tapos, meron siyang M.
M for mapula.
Pusang gala. Parehas kayo nito, ah.
Hindi. M for mahal kita.
<laughs>
Ah!
Pasok yan, be.
Pasok yun. Ah.
Galing mo. Okay, let's cheers.
So, dahan-dahan lang niya kasi puro sweets to.
Feeling ko nasa isang linya lang yung ano niya.
M&M. Ako rin wala akong feeling eh.
Feeling ko nasa isang diretso lang.
Ayun!
Kasi dun sa nakita kong post, nakalabas yung M&M.
Nakuha na yung feeling. Parang siyang Bavarian.
Ay, sarap.
Yung una kagat ko, socks lang. Medyo coffee nga yung lasa eh. Pero nung sa gitna na, ang sarap na nung may Bavarian. Mamaya ako nakakainin yan.
Hindi siya buong, kala mo full.
M&M. Puro of M&M, pero hindi sobra. So it's not as yung sa picture, no, na napakita.
Pero okay din siya.
Hindi umay. Kasi,
Oo, kasi ang sakit nun sa ngipin kapag ka puro M&M yung nasa loob.
For me personally, hindi rin advisable yung punong-puno ng M&M. Unang-una, sobrang taas nun sa sweets eh. Para sa akin, okay yung ginawa nila na sakto lang. I approve.
Good job, good job.
Okay, last na tayo, love. Kasi yung iba si Rick na titikim. Yes, unlimited nila, try natin.
Ikaw na. Nag-try na ako limited eh.
This looks good, love. Oreo, wow.
Ang galing nitong akin kasi ang bigat niya. As in, siksik siya. Hindi siya puro hangin.
Ito rin, love. Tignan mo kung gaano kabigat.
Oo nga, mas mabigat to.
<laughs>
Pero ito yung itsura niya, para siyang muffin sa baba.
Parang iba nga yung texture ng dough niya eh, no? Parang matigas.
Okay, let's taste sa'yo.
Sa presentation niya, it doesn't look like a donut. It looks like a cake. Wow. It's a mini cake.
Na pinaliit.
And ang bigat niya, guys. Ito yung pinakamabigat sa lahat ng donut na kakainin namin so far. And yung texture niya is very good. Talagang chocolate na chocolate. And excited na ako kung ano yung nasa loob niya. Pero as you can see, meron siyang gitna ng Oreo. Yung cream niya, nilagay sa top.
Ah, pwede.
Wow! That's so exciting.
Pwede ding ibang cream.
Based sa texture niya, you know.
Para siyang s'mores.
Let's go. I'm so excited.
Let's taste this.
Oh my gosh! Ang sarap nito!
Naisip ko yung kalasa niyang binibili namin sa tindahan ng bata. Pa kami. <laughs>
Yung sa akin, para siyang brownie, yung Oreo. Yung texture, guys, oh. Parang hindi na siya donut. Wow. Ang sarap. For Oreo lovers, magugustuhan niyo to, promise. Para sa mahilig mampapak ng Oreo. Wow. Kaya isipin mo muna, love. Tapos yung ganito niya, parang niluto din kasi hindi na siya crispy. Parang medyo smoky nga siya. Or ako lang. Parang sarap.
Hindi ko na matandaan. Pero ang sarap nito.
<laughs> Ang tagal ha. Patikim nga, baka ako malas.
Ang sarap nito. Baka naalala ko lang yung childhood memories ko. <laughs> May bago na akong favorite. Kaso limited edition lang siya.
Pero ito ang sarap nito kasi mahilig ako sa Oreo eh. Kasi gusto ko siya.
Talaga ba?
Oo, oh, dahil kay Rick. Dahil siyang bumibili ng Oreo, kinakain ko yung tira niya.
<laughs> Gusto ko alalahanin yung kalasa niya.
Sige. Now go. Patanggal muna tayo ng sweetness.
Ito yung may kalasa siya, guys. Ito nasa top.
Yung cream.
Hindi ko na matandaan. Ang saya.
Okay, so now, magta-try muna tayo ng drinks again. Dala try na natin yung strawberry tsaka yung Barbie. Ngayon, what do you want to try, love?
Rock Today.
Rock Today. Hindi, <laughs> message niya yan.
Ay, hindi pala. <laughs> MC pala to. Baka mocha to.
Oh, MC, Rock Today. Oh, try mo si Rock Today.
<laughs> Okay, let's try this. Siguro mocha to. Sarap to.
Ito rin, WMC, Winter Melon Coffee.
Wow. Ang sarap nito kasi hindi siya matamis. Tapos, ang sarap ng lasa niya as chiller. Kasi hindi ako mahilig sa chiller drinks eh, mga ganun.
Coffee.
Pero ang sarap nito, siguro ay lalo pag natunaw na. Kasi feeling ko kapag ka yung medyo ice-ice pa, hindi mo masyado ma-appreciate yung flavor eh. Pero ito, ang sarap niya. So, kailangan mo munang patunawin pa <laughs> bago mo inumin. Para sa akin, ang sarap nito.
So sakto lang yan na natagalan tayo.
Medyo matapang siya. Ang sarap.
Ito na yung magugustuhan mo to, matamis na kape.
Tamis!
<laughs> Di ba gusto mo ng matamis?
Hindi!
Pag nag-order si Jai ng kape, pwede mo padagdag ng dalawang brown sugar?
Yung brown sugar na yun kasi konti lang.
Sobrang tamis niya, na medyo mapait.
OKC.
Yan na sa'yo, OKC. Alam mo ibig sabihin niyan?
Hindi.
Oklahoma City.
Pwede. Tingnan niyo yung top niyo. Parang s'mores din. Parang marshmallow na tinunaw.
Parang nga siyang wave eh. Ang sa akin si CCC.
Credit card ko.
<laughs> Ano ba si Eric?
Ano to?
Oklahoma City.
Ulit-ulit eh.
<laughs> Ano lasa?
Masarap siya. May aftertaste.
Ba't ito parang lasang sa Starbucks? Pero ito walang lasang kape.
Ako to masarap.
Parang chocolate.
Pero matamis.
Ito lasang chocolate na chocolate na chocolate. Kaya CCC.
Tikim. Grabe.
Diba? Sobrang chocolatey.
May chocolatey body.
Ba't parang may minty siya flavor? No?
Hindi ko alam eh. Pero para siya may aftertaste. Pero masarap.
Masarap yung aftertaste niya. Tama, si Jai.
Masarap siya, pero medyo matamis lang para sa akin.
Parang kikrave mo pa siya. Once you drink, you can't stop. And this is gonna be a special episode ng Buying Everything natin. Dahil marami nagre-request na bakit yung si Rick yung nagsushoot sa amin lagi ay baka natatakam naman siya sa kakashoot lang. Kaya ngayon, si Rick ang magte-taste ng mga huling donut na natira dito.
Ang sarap nito.
Ano yan? Parang same lang siya eh, pero mini bites lang. I think this is that one.
Hindi.
Ay hindi, no? Iba rin nga siya.
Ang sarap nito. <laughs> Ang sarap nito. <laughs>
Meron din pala silang bites. Original glaze. Ah, puro original lang. Original glaze bites.
Pero ito, brown siya eh.
Black. Yan yung same color.
Ano, ito yung...
Oo. Tapos meron din siyang yung parang honey glaze.
Ah, meron din? Nice.
Yan o.
Ayun nga, ang cute.
Anyway, yun. Ito taste ni Rick at tatlo pa nating hindi natitikman. This one, this one, and this one. Plus, dalawang drinks.
Tignan niyo yung phone case ko. Oh.
Ay!
Sakto sa kinakain natin, labo.
Oo nga, no, bagay. Ngayon, ako naman ang magiging cameraman at si Rick ang magiging bida dito.
Eater.
Ngayon, makikita nyo kung paano mag-review si Rick. And ngayon, Choy, wag ka na muna mag one word, ah.
So itong donut na to, may chocolate siya, may crinkles na bilog, tsaka may M&M's na bilog. <laughs> Para lang siyang ano, normal na donut na nilagyan ng M&M's. Kumbaga, <laughs> pag bumili ka ng donut na ganito, may chocolate din sa ibabaw, tapos may bago kang M&M's, lagay mo lang, tapos <laughs> gano'n din yung lasa. So masarap siya. 7 out of 10. Next natin is, ito. Parang same lang na itong nauna natin. Wala lang siyang M&M's. Tsaka iba yung korte ng Pringles niya. Haba-haba.
Love, taray na exposure ni Rick sa vlog ngayon, ah. Yung mga cameraman ngayon, si Jai tsaka ako. Tingin ka dito, love.
Charot lang.
<laughs>
Wala naman tayong ginagalaw, nakaset up na tayo. May feeling wala.
Hindi siya umaaray eh. <laughs>
Ha!
Medyo ma-joke, ah.
<laughs>
<laughs>
Yung pinagkaiba niya dun sa nauna ko natikman, ito, chocolate siya na hindi matamis.
Ah.
Ito, less chocolate yung flavor niya pero mas matamis.
Ah.
So, ang pinapatry natin kay Rick ngayon na natira ay puro mga chocolate. <laughs> Ito, buong donut, pero sprinkle chocolate.
So, rate ko dito 7 out of 10 din.
Ah, last one. <laughs>
Lamig!
Next nito, diabetes. <laughs> Ito naman, mas madami siyang crinkles. May ano siguro to, feeling na to.
Umaaray na yan.
Oh! Gago!
Di ba na yung kinakain ni Jai?
Hindi kasi matamis.
Ano yun? Alam ko yung lasa niya eh.
Oh!
Oh, para kasi Jai.
Hindi siya chocolate, oh.
Hindi siya chocolate eh.
Ang galing. Para siyang cream strawberry cream.
What? Hindi nagsusum. Yun.
Para siyang yung sa biscuit ng Bingo, yung orange.
Patingin ulit.
Medyo similar yung lasa. Hindi ko malaman kung anong flavor. Pero yun yung lasa niya. Di ba?
Ah! <laughs> Oo nga, hindi ko na alam yung flavor.
Para siyang orange na hindi.
Yan yung feeling.
Oo nga!
<laughs>
Sabay-sabay na yun.
Sarap niya na.
Ang sarap nga.
Di ba?
Masarap nito, guys. Kung ano man siya.
7, 7, 8 out of 10.
Okay.
Parang kahit masyadong madami yung crinkles niya, hindi mo maano yung tamis eh. Dahil siguro dito sa feeling. So ito is CWC.
Oo nga.
Hindi ko malasahan. Pero matamis din siya eh. Kaya siguro hindi ko masyadong malasahan. Matamis siya na lasang caramel. Tapos siguro mga 20% lang yung coffee. Ito <clears throat> yung original coffee.
Alam naman na ata sa lahat na bumibili sa Krispy Kreme yung lasa niyan.
Mas kape to compare dito. Kung gusto nyong magising, eto, para sa inyo. Pero personal favorite ko kasi sa coffee mocha.
Okay, palit na ulit. So, ayan guys.
Natapos din po tayo sa pag-taste test ng mga donut.
Yes. At para rin sa mga nagsasabi na bigyan nyo naman yung editor nyo, ayan, nakita nyo na rin si Rick kumain mismo sa harap ng camera. Pero ang hindi nyo alam guys, kasi after nito, binapakain din talaga namin si Rick. Pero ngayon nyo lang nakita on cam. And isa lang napansin ko, love, sa pagkakain ni Rick. <laughs> Diyan lahat natira niya. <laughs>
Kaya nga eh, pusang gala.
Ayan pa yung mga kagat-kagat ni Rick. Ayan pa yung ngipin niya, oh.
Sa lahat ng mga donut na natikman natin, ano yung pinaka-favorite mo?
Kakaiba tong sagot ko, love, ha. <sighs> Honey glaze. Alam mo na agad eh.
Parang lahat ng buying everything, pag dulo nakakaiba yung sayo, pero yung normal yung pipiliin mo.
Kasi gusto ko yung nakasanayan ko na.
Kaya nga eh. Ako ito. Ang sarap nito, sobra.
Oh, kumagat ka pa.
Ito yung uubusin ko. Yung strawberry hindi ko nauubos. May bagong favorite na ako. Pero hindi kasi siya pang forever yata eh.
Ano ba yung pang forever?
Ito, strawberry donut. Lagi yan mo na dyan.
Pero anyway, masasabi lang namin ni Jai, pagkatapos namin kumain na napakadaming <laughs> donut nila, Krispy Kreme donut talaga is very sweet. Compared mo sa mga ibang donuts, kung gusto mo talaga ng matamis na donut, na lasang-lasa mo yung sugar, hindi ka naman diabetic, itry mo na to.
Go for Krispy Kreme.
Oo.
Yes.
Pero that is it. Dessert edition tayo. Sana nagustuhan niyo itong vlog na to at sana natakam kayo at nasabayan niyo kami kumain. If meron pa kayong gustong next na gawin namin, i-comment down below lang. And I guess this is it for this video, guys. Thank you very much for watching. Until our next eating adventure, ingat lagi, God bless, and bye, guys!
See you at our next vlog. Bye!